Nasa Bacolod ako ngayon at dito sa pinuntahan namin, may masarap na lumpia at empanada. At talaga namang legendary na talaga kasi napakatagal na nilang nagbebenta ng lumpia. Dito yan sa may Rizal Street, Silay City, Negros Occidental. At ito ang Emma Lacson's Delicacies. Hindi pwedeng hindi kami makapunta bago umuwi. Buti na lang tinawagan ko sila bago kami magpunta dahil hindi pwedeng hindi ko matikman ang the legendary na lumpia dito sa Negros. Kaya ayan nga, ilang box na talaga ang binili namin kasi pangpasalubong na din. Yung lumpia at empanada nila may frozen kaya pwede talagang iuwi. Hindi masisira basta pag-uwi, ilagay agad sa freezer. At ayan na, matitikman na natin ang lumpia at empanada. Kaya tara, kain na tayo!
Nga, coke lang.
Sarap.
Hindi, ako 10. 10 sa akin. Ay.
Ang sarap ng lumpiang ubod dito sa Bacolod, no? Sarap. Ang sarap. Sobrang lasa ng lumpia.